Bumalik na naman si BENE sa Google Play Store after niyang mawala. At take note guys ha, nagbago na yung kanyang logo. And since nagbago na guys no, yung kanyang logo, sisilipin natin kung nagbago na rin kaya itong loan applications na to. Kaya naman kung interesado ka dito sa ating topic ngayon, keep on watching.
Okay, let's go.
Hello guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, pag-uusapan natin itong si BENE na kung saan nawala siya dati sa Google Play Store at ngayon nga ay bumalik ulit siya. At take note guys ha, nagbago na rin yung kanyang logo. Yung dati niyang logo guys is ito, then bigla siyang pinalitan ng ganitong logo. Actually guys no, hindi na bago sa akin yung mga ganitong O L A na nawawala sa Google Play Store tapos kalaunan bumabalik din naman. Yung iba nagpapalit ng pangalan at yung iba nagpapalit ng logo, katulad nitong si BENE. So dito nga guys no, i-review natin itong si BENE at sisilipin natin kung may pinagbago na ba yung kanyang loan apps. Kaya huwag niyo muna siyang i-download guys hanggat hindi nyo pa natatapos itong video natin dahil malalaman nyo sa huli kung recommended na ba itong O L A na to na utangan. Anyway, itong si BENE guys no is under siya ni Smart Co Ltd. Yun yung pangalan guys ng kanilang company. At dito nga guys no sa Google Play Store, nung sinearch ko siya, meron na siyang one hundred thousand na downloads at meron din siyang four point three na reviews. Pero guys no, for me, pag mga ganitong lo-, loan apps, much better talaga guys na nanonood muna tayo ng total na review niya para at least magkaroon tayo ng idea kung legit na bang utangan yung mga ganitong klase ng loan applications. So nung inopen ko nga guys no, yung kanyang applications, merong notice itong si BENE na kung saan kailangan nating i-allow or i-agree yung mga hinihingi niyang permission. Kasama na dyan guys no, yung ating S M S, call log, contacts, image information, installed applications, location, camera, at device. So, yun, lahat yun guys, no, lahat yun is ma-access nitong loan apps na to. So, huwag kayong magtataka guys kung bakit nagkaroon sila ng access sa ating mga contacts at tinatawagan nila yung mga contacts natin kung sakaling na-delay tayo ng payment sa applications na to. Dahil nga, dun pa lang sa permission na hinihingi nitong loan apps na to is, di ba, ina-allow natin siya. Kasi pag once na hindi naman natin i-allow, hindi naman tayo makakapag-proceed doon sa kanilang applications. And dito nga guys, no, up to thirty thousand daw yung pwede nating mautang sa kanya. Pero syempre kapag first time borrower ka pa lang, mag-i-start ka muna sa pinakamababang amount. At dito guys, sa loan range niya, meron daw siyang ninety days to one hundred eighty days na loan term payment. So out of my curiosity guys, nag-apply ako para sa inyo para maging aware kayo kung legit na ba talagang utangan itong si BENE. At para na rin guys, no, hindi masayang yung oras nyo sa pag-apply dito.
And dito guys, kailangan daw natin maglagay ng ating mobile number na gagamitin natin sa kanilang applications. Kasama na guys yung verification code na na-receive natin doon sa number na nilagay natin. Then after nun, bumalik ulit ako guys sa kanilang dashboard. So click instantly apply na naman. At yung first guys na pipilapan ko is yung aking identity, which is kailangan kong maglagay ng at least one valid I D na gagamitin ko din sa applications. Yung aking birthday, yung aking gender, yun guys. So dito guys no, sa list of valid I Ds na hinihingi nitong loan apps na to is yung ating U M I D, passport, T I N, driver's license, S S S I D, postal I D, voter's I D, P R C I D, G S I S I D, O W A I D. So yun yung mga list of valid I D na allow dito sa loan apps na to. And dito naman sa kanyang personal information, kailangan nating pilapan guys ng ating marital status, education, residential address, tapos guys yung ating email, kailangan, kailangan nating maglagay ng ating email guys, second phone, at yung ating social account. It's either Viber, Facebook, or yung ating WhatsApp guys. Sa work information naman guys, kailangan nating pilapan yung ating company name, pay period, salary, company phone, company address. So yun yung mga kailangan nating pilapan dito sa kanyang work information. At turn guys, sa contact information naman tayo, which is kailangan nating maglagay ng at least five contact reference. Pero dito guys, no, yung pang-apat tsaka pang-lima optional lang. So pwedeng kahit tatlo lang yung pwede nating ilagay na as contact reference. At dito naman guys, no, sa kanilang additional information, magpi-facial recognition lang tayo or selfie verification para ma-verify na tayo talaga yung umuutang sa kanilang applications. Then after nun, mapupunta na tayo sa kanilang product list na kung saan ang dami ng mga product list guys, no, na wala namang pinagkaiba, halos pare-pareho lang naman. Ang pinagkaiba lang is Benny, yung kanyang A, C, D, H, G, K. So choice na lang guys, no, kung ano yung pipiliin yung product list nila. So dahil sa kagustuhan kong makita at masilip kung okay na ba talaga itong loan apps na to, nag-click ako ng isa sa mga product list niya. Then nag-wait lang ako guys ng almost twenty seconds. Then ayun, mag magpapakita guys yung kanyang apply. Then nung clinick ko yung apply, dito nga guys nakita na, dito guys no, nakita ko agad yung ating loan details. So maganda na dito guys, no, maganda na yung mga ganitong O L A na meron na siyang loan details bago pa tayo makapag-decide kung itutuloy ba natin na mag-utang sa mga ganitong klase ng loan apps. Mostly kasi maraming mga O L A na bigla-biglang magdi-disburse yung amount sa e-wallet mo knowing na hindi mo pa nasisilip yung kanyang loan details. Meron pong mga ganyang O L A sa mga hindi nakakaalam. And dito guys, may in-offer sa akin na three thousand five hundred. At yung kanyang longer term payment daw is thirty days. So dito guys, sa baba niya, yung amount na ma-receive natin dun sa three thousand five hundred is two thousand four hundred fifty. So yun na lang yung ma-receive kong amount kung sakali na igagrab ko itong offer sa akin. At dito guys, sa kanyang total fee or yung kanyang kaltas, one thousand fifty pesos. Ganun kalaki guys no yung kaltas niya doon sa three thousand five hundred.
At meron na siyang pa-installment guys ha. Yung may first installment siya, second installment, at third installment. Every ten days. So dito guys sa ten day na successful loan natin, babayaran natin guys is two thousand eight hundred. Then sa second day, sa twenty day ng successful loan natin, babayaran naman natin guys yung six hundred seventy pesos. Then sa pang thirty day is yung thirty pesos. So kahit sabihin natin guys na thirty days yung, na yung kanyang loan term, hindi pa rin siya totally okay guys, no? Kasi sobrang laki pa din yung kaltas nitong loan applications na to. Based on my personal opinion guys no about this loan apps na kahit nagbago yung kanyang logo, wala pa rin pinagbago guys yung kanyang applications, ganun pa rin, ang laki pa rin ng kaltas, ang laki pa rin ng, hindi pa rin siya okay. So if I were you guys, no, huwag kayong uutang sa mga ganitong klase ng OLA kung ayaw nyong mabaon sa utang. So yun naman guys no, yung ating topic ngayon. Sana nagkaroon na kayo ng idea about dito kay Bene. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!